Hey guys, mapagpalang araw po sa ating lahat. Tara, samahan nyo nga po pala ako dito magluto ng piniritong tilapia. So sa proseso po ng pagluluto o pagpiprito po ng tilapia, ayan, kailangan po muna natin syempre bumili ng ating tilapia na lulutuin. Yung tilapia po na ito guys is napaka-fresh po niyan guys. Galing pa po yan dito sa aming bayan sa San Carlos City, Pangasinan. At syempre hindi mawawala ang ating mantika na napakadami para maging crunchy talaga itong ating piniritong tilapia. So sa first step po ng ating pagpiprito ng tilapia, kailangan po muna natin painitin mabuti yung ating kawali na paglulutuan dito sa ating tilapia. So kapag mainit na nga po yung ating kawali dito, ilagay na po natin dito yung ating mantika at pakuluan din po natin ng mga ilang minuto ang ating mantikang inilagay dito po sa ating kawali. So magantay po tayo dito ng mga ilang minuto para po mas talagang kumulo yung ating mantika at uminit po. Tsaka po natin ilalagay yung ating inihandang mga tilapia syempre. So yan nga po, kung mapapansin nyo po guys, no, napaka-fresh po talaga ng ating mga tilapia dito dahil bagong bili po yung mga yan. At galing pa po yan sa fish pond. Ayan. So nilagay na nga po natin dito yung ating tilapia para prituhin po ng mabuti at maging crunchy yung ating inihandang mga tilapia. Ay nako guys, sana ganito rin po yung pagluluto nyo ng tilapia. Napaka-crunchy po, talagang lumulubog sa mantika. Ito guys, yung mga hindi pa po nakakaalam, para po sa sekreto, para hindi po tumalsik or matalsikan tayo ng mantika. So ito po yung sekreto, no, para hindi po tayo matalsikan ng mantika guys. Siyempre, ang first step po talaga natin gagawin or gagawin po natin para hindi po tayo matalsikan ng mantika is papainitin po natin yung kawali. Pagtapos po, papainitin din po natin yung mantika po na inilagay po natin. Tsaka pag kumulo na po yun, na naririnig na po natin kumukulo or mainit na talaga, tsaka po natin ilalagay yung tilapia para hindi po tayo matalsikan. Kaya kung mapapansin nyo po sa ating video guys, hindi po talaga tumatalsik yung mantika po, di ba? Na kahit napakalakas po ng ating apoy, di ba hindi po siya tumatalsik. Kaya yan po yung sekreto po natin guys para hindi po tayo matalsikan ng mantika. At the same time, mas maganda po yung pagkakaprito po ng ating tilapia. Kung mapapansin nyo po itong isang tilapia po, napakadikit talaga nito. Dumidikit talaga to sa kawali. Es ginawa ko naman po yung talagang ginagawa po para hindi po dumikit yung tilapia. Pero yan, dumikit-dikit pa din itong mga tilapia nito. Guro dahil sa quality ng kawali. So dapat guys, non-stick talaga yung pagpiprituan nyo ng uh, tilapia para po hindi siya dumikit-dikit. Kasi depende po yan sa kawali po na pinagpiprituan po natin. Based on my observation po. Kasi po ka, yung kawali po namin dito, di ba?
Ah, pinapainit ko po tapos nilalagay ko po yung mantika tsaka pinapakuluan ko po. Dumidikit pa rin yung mga isda dahil po yan sa quality ng kawali po na ginagamit ko po dito sa video na ito. Kaya I recommended po sa inyo guys sa mga magpiprito po ng tilapia, kailangan non-stick tapos yung kailangan straight yung pagpiprito po natin or yung kawali na pagpiprituan po natin. Talagang perfect yung pagkakashape niya, hindi ganito masyadong parang hindi luluto, nagluluto ako ng spaghetti ganyan or ng ulam na. Ay, sa wakas naluto na ang ating piniritong tilapia guys, kaya inilagay na po natin at sines, sinet aside na po natin dito sa ating lalagyanan. Kung mapapansin po natin, talagang grabe yung pagkakadikit ng tilapia na ito. Napakakulit talaga oh. Ay nako naman. <laughs> Ayan na nga guys, dumikit na nga po ang ating mga tilapia. Ang kukulit, ayaw magpakuha. Ayan guys, mapapansin po natin na kahit dumikit po siya, tignan nyo kung gaano nga ba siya ka-crunchy. Makikita po natin dito sa video na talagang toasted and napaka-crunchy po ng ating mga tilapia. And sana ganun din po yung ating pagpiprito ng tilapia. Kasi based on my observation guys, mas masarap talaga yung tilapia kapag toasted at crunchy. Tapos sasabayan pa po natin ng sausawan na toyo or bagoong na may kalamansi at sili. O di ba guys? Grabe, pinahirapan pa talaga ako nitong <laughs> tilapia na ito guys. Ayaw talaga magpakuha. Ayan, nako ka. Ayan, nagugutom na ako guys. Nako po, tara kain na po tayo guys ng ating tanghalian. Maraming maraming salamat po sa panonood ng ating video. Bye and God bless.